So ayun mga kabro, magandang hapon. Ah, mayroon naman tayong nakolekta. Mayroon kaninang nagbenta pero hindi ko lang kinuha ng video. Ngayon lang natin binidyo. Bakal, saka bote, saka yero, saka yung kurong-kurong nasira. Ayun oh, nabili natin. Um, ilagay po natin sa sako yung bote. Tapos tong bakal, ilagay natin sa sako. Yung bike, dalhin na lang natin doon. Ilagay na natin doon sa dati natin na ano, nilalagyan. Uy.